Ayon sa pag-aaral ng Kontra Daya, isang election watchdog, over half of the one hundred fifty-six party list groups participating in the twenty twenty-five election do not represent the marginalized sectors. Sa iyong palagay, dapat bang tanggalin o buwagin ang party list system?
Sa palagay ko, sa palagay ko hindi naman dapat buwagin ang party list system. Ang kailangan ay reformahin yung party list system. Kasi ang intensyon ng party list system ay para nga mabigyan ng boses, kahit pa sabihin natin na token, no, yung mga mahihirap na majority ng populasyon sa ating bansa. At uh, dahil nga ang nangyari, masyado nang kinurap yung party list system. So, yung mga traditional politiko, yung mga political dynasty, ginawa itong ano, pintuan para makapasok sa Kongreso. At ganon din yung mga regional ano, warlords and provincial warlords, ginawa itong bintana para makapasok sa Kongreso. Kaya kailangang reformahin at bigyan ng mga ng mga ano, provision para hindi magamit at para talaga ma ano ma-focus, no, yung party list system bilang isang isang window ng representasyon ng mga underserved at saka marginalized sectors.
Liz.
Maaari po ba kayo magbigay ng specific na proseso na gagawin ninyo mismo sa legislative probably na ito ay magiging process-wise para malaman namin ito nga ang mangyayari na magkakaroon tayo ng standard para sa mga party list?
Yes. Kailangan po ipagbawal talaga yung mga isa, yung mga political dynasty na ginagamit ang party list system para makapasok, no, doon sa sa Kongreso. Ang isa, yung kailangan tingnan, di ba? Kasi suriing mabuti yung partido, yung party list organization, kasi meron doon na ano eh, yung yung may mga kaso na nag uh, naghahanay sila number one ng mga popular people, no? Pagkatapos nandoon sa number three, yung talagang gustong paupuin na political dynasty. Pagkatapos ng pag nanalo, magre-resign itong mga to. Dapat ipinagbabawal yung ganon. Tapos para makaupo itong mga political dynasty. So may mga ganyan na tayong nakita na butas. Kaya kailangan ay ipagbawal ang mga ito.
J V.
Kasi sabi niyo po, no, um, may reforma na balak kayong ipanukala para baguhin yung party list system, no? Kasi the two thousand thirteen decision ng Supreme Court, basically yung pintuan at bintana niya na sabi niyo ay nabuksan dahil doon sa pagpayag ng Supreme Court sa mga national and regional uh, sectors and organizations. Kasi doon sila pumapasok eh, hindi sa sectoral. Kasi sa sectoral, I believe, doon papasok yung mga underrepresented and marginalized. So doon po ba sa reforma na sinasabi niyo, to just be specific, no? Do you consider uh, na tanggalin yung provision na papayagan yung mga national and yung regional sectors and organizations sa pagtakbo under the party list system?
Well, kailangan talagang magkaroon ng mga ano no, ng mga conditionalities. If ever payagan yung mga regional at saka national parties, no. So merong mga kailangan na requirements. Like for example, ang members nila talaga underrepresented underrepresented. Hindi yung basta na lang mga samahan ng mga ano security guard, yung pala, <laughs> yung may-ari pala ng establishment, <laughs> yung yung kanilang party list system. So makikita mo naman yun eh. And I think we have enough, uh, you know, eh, we have enough practice and evidence to say na this kind of practices should not be uh, tolerated and should be banned, no? And subjected to, ano, to, to, like for example, yung, yung punishment kung may makita tayong gano'n na, na mga klase ng party list organizations.
Final follow-up, Liz, J V?
Dahil po kayo ay naging kabilang na po ng mga party list, naging loophole po ba ito nung kayo po ay naging parte ng mga party list na yan?
Opo, ah, nakita naman po namin, natin ng mamamayan ang track record ng Bayan Muna. Talagang ito po ang nag-akda ng pinakamahalagang batas na, na meron tayo ngayon. Ano? At ganun din ang Gabriela Women's Party. Ah, nung Bayan Muna, ang una ko pong naipasang batas yung Anti-Trafficking in Persons Act, which was used to, to file a case against Quiboloy and also to file a case against uh, Mayor Guo. No? So noon ding, uh, noon, ang, ang dami rin yung uh, martial law compensation, Martial Law Victims Compensation Act, no? So isa rin ito para doon sa mga biktima ng martial law, no? Um, human rights violations during the time. Noon po namang ako yung G W P, nagsulong po tayo ng uh, Anti-Violence Against Women and Children Act at saka yung Magna Carta of Women. So we have this track record, no? Yung mga, yung mga party list under Makabayan have enough track record to say that we are really genuine party list organizations.